Naranasan mo na bang magmahal sa taong hindi mo inaasahang magugustuhan mo? Naranasan mo na bang magmahal sa isang taong hindi mo inaasahang magugustuhan mo pala? Yung wala talaga sa standards mo. Yung hindi mo talaga gusto yung ugali niya. Yung ugaling meron siya. Basta kung ano yung meron siya, most likely opposite sa talagang gusto mo. Kaya hindi mo inaasahang siya pala yung magugustuhan mo. Noon, naiinis ka pa sa tuwing nakikita siya. Ayaw mo siyang makasama kasi nga hindi siya yung ideal person para sa'yo. Hindi mo siya gusto dahil achiever at hardworking siya. Natatakot ka na baka wala na siyang time para sa'yo. Pero kahit pala opposite yung standards mo sa kung anong meron siya, pero sobra mo pa rin siyang minahal. Lalo na nung nakita mo kung gaano siya mag-alaga. Naramdaman mong hindi ka niya iniwan, even sa mga lowest point ng buhay mo. Gapabilin na jud siya para sa imuha. Even if people will ask you kung ano yung nagustuhan mo sa kanya, sasabihin pa ng iba na hindi kayo bagay. Pero para sa'yo, nagustuhan mo siya na hindi mo alam kung bakit. Hindi mo alam na noon, unti-unti ka na palang nafo-fall for no reason. Hanggang siya na yung naging standard mo. Ganyan kasi talaga yung pagmamahal. Kadalasan, dumadating tayo sa point na nahuhulog tayo sa taong hindi pala natin gusto. And ganyan talaga yung pagmamahal. Kadalasan, dumadating sa hindi mo inaasahan. Hindi mo inasahang siya pala yung makakasama mo sa buhay. Na siya pala yung magiging kasangga mo sa mga pagsubok mo sa buhay. Na noon, ayaw na ayaw mo siya. Pero ngayon, hinahanap-hanap mo na siya.
Ganyan na ganyan talaga yung totoong pagmamahal. For real love knows no reason, no age, no distance, no boundaries, no measures. It has a sole intention of bringing people together to a time called forever. This is Sugar Dolly, your hugot babe, right here sa nangungunang himpilan sa lungsod ng Iligan. This is Wild FM 103.1, and this is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.